Agad namang nilinis ng M M D A ang mga kalat na iniwan ng mga sumama sa Traslacion. Mahigit tatlumpung truck ang napuno nila ng basura. May update si Love Añover. Love?
Tama ka dyan, Rhea, no? Ngayong umaga nga, Rhea, nakaapat na truck na sila ng mga basura para nga tuluyan ng malinis itong uh, paligid ng Quiapo Church. Pero bukod dito sa may area ng uh, Plaza Miranda, makikita natin sa likuran ko, ito yun naman yung area ng uh, uh, Villalobos. Ito isa, isa rin to sa dinaanan ng prosesyon. Ano? Makikita naman natin ngayon, uh, medyo nalinis na yung uh, lugar at yung iba naman nating mga nagtitinda rito, naman kusa naman po silang uh, naglilinis dito na rin sa lugar. Siyempre pa, dahil uh, yun din ang inuutos sa kanila ng uh, Manila City Hall. Dito rin sa may area ng uh, Hidalgo naman, mga kapuso, yung kaninang uh, tinitingnan natin, ano, nung, yung uh, inumpisa natin kaninang video or uh, yung nag-report tayo kanina, meron pa rin, tuloy-tuloy pa rin po ang paglilinis nila dito sa Hidalgo area. At makikita nga natin sa likurang bahagi nitong Hidalgo ang isang truck na naghahakot na ngayon ng basura dito nga sa may Hidalgo, no? Tuloy-tuloy ang paglilinis ng uh, Department of Public Services ng uh, Manila City Hall sa pamumuno yan ni Socorro Meneses. At ang uh, mga area po na lilinisin nila, ito nga Plaza Miranda, Quezon Boulevard, ang Carriedo rin po ay isasama nila sa paglilinis ngayong araw na ito. And uh, they're hoping, uh, ano, Rhea, na matapos nga nila ito bago magtanghalian uh, dahil nga uh, kailangang mahakot ang lahat ng basurang nandito. Sa may gilid naman ng Quezon Boulevard, pag, pag kayo'y nakaharap sa Quiapo Church, nasa kanan nyo naman yan, ay nandun din ang tambak ng basura na kailangan namang hakutin ng mga truck. At uh, ine-expect din nila na ngayong umaga ay, mama, ay mahahakot na ito dahil nga tuloy-tuloy nga itong uh, uh, pagdagdag ng mga basurang nakukuha nila mula dito sa paligid ng Quiapo Church. Yan nga po ay uh, halos uh, twenty-four oras na, na nililinis ng uh, mga taga-D P S para tuluyan, tuluyan ang mawala itong mga basura na naiwan, bukod sa naiwan ng mga nagprosesyon, ay uh, dahil na rin doon sa ilang mga kababayan natin na nandito na, na syempre pa, walang disiplina sa pagtatapon ng kanilang mga basura. Yun nga lang yung problema, Rhea. At ngayon nga ay uh, merong shifting na ginawa itong ating mga taga Manila D P S. Nagsimula sila kahapon, uh, umaga, ta tanghali, or may pang-umaga at may panghapon. At uh, sila'y binubuo ng labing limang uh, katao na salit-salit ang naglilinis dito sa paligid ng Quiapo Church. Rhea?
Maraming salamat, Love Añover.